Kalapatids, so nagtuturo na nga tayo ngayon sa bago nating loop. Doon, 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 doon. Ayun o. Ayun sila, di ba? Ayan yung mga YB natin ng South. Tinuturuan natin sila dyan, dyan sila bababa. Ay, nako. Hop. Ayan, tanawin natin sila. Ayan, tanaw na tanaw. Di ba? Ayun naman yan mga kalapatids. Eh, tinuturuan ko muna sila dyan na makampante sila dyan. Pag dyan na sila sanay, tatayo na ako doon. Unahin ko muna magturo nang nakikita nila yung bumababa sila doon. Di sila sobrang matakot doon. Bali, naglagay na nga ako ng trapdoor. Ayan. At nilarangan ko na rin lahat ng pwedeng daanan. Kaya, dyan na sila talaga. Pag nasanay na itong lima, ano to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, sasabay-sabayin ko na yan. Kasi may gagayahin na sila, di ba? Kahirapan ko nga sa anim na yan, doon bumaba sa bubong na yun. <laughs> Tapos doon. Ngayon, napababa ko na dyan. Kaya ibig sabihin, medyo okay na yan. Kumpara kanina, nung magsimula kami. Okay. Ayan mga kalapatids, so update, update na lang. Pag sanay na sila lahat na dyan bumaba, mas magandang tingnan yan. Dahil nagkakagulo sila dyan, sigurado. Okay, maraming salamat mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, so sinasanay nga natin ang may tao doon. Ayun si Bunso. Si Daphne, ay, abang-abang Daphne. Nagpawala tayo ng ilang piraso. Ayan. Doon bumaba. Ngayon lang uli kasi nakawala yung mga ano, kalapati. Ayan o. Bubugawin ko muna yung nasa bubong. O, galingan natin ha. Practice, practice muna. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. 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 Good. Asar natin ang ex machina. Very good. Diyan lang kayo ha. Nakaronda na uli. Ayos. At mabait. Ganun yung gusto ko. Diyan naman. Ang sasanayin nila dyan mga kalapatids kung paano pumasok sa trapdoor dahil nga bagong style yung trapdoor nila. Hindi kagaya ng dati. Kaya hayaan ko lang sila dyan nakakulong. Isasara ko lang to. Para okay na mga kalapatids. So hanggang dito na lang muna mga kalapatids. At ako ay may pupuntahan. Maraming salamat. Ayan, natuto na sila sa stick.